So nandito na tayo sa Butuan. Ah, bali ang oras natin ay alas dose na. Yung baba natin kanina doon sa Lipata Port sa Surigao ay alas sais. So ngayon, tapos na tayo ng tanghalian. Ngayon lang ako nag-video uli. Dito tayo huminto sa unahan ng airport, no? Alam na ninyo mga buddy dito. <laughs> Meron ng mga buhaya doon nakaabang. Eh, di tayo makadaan, no? Uh, nakiusap ko na yung helper ko doon, inutusan ko para dadaan tayo. Bigay lang tayo ng kunting ano, padulas kung papayag. Eh, yung mga yan, hahanap ng butas yan eh. Yung sa atin naman, wala naman, okay lang. Yung keep distance lang, walang nakalagay sa likod eh. Eh siguradong dadali ako. Kaya sa mga galing Luzon, yung mga <laughs> bagong biyahero na papuntang Mindanao, sa parting C D O to Cagayan, uh, Cagayan, ah, C D O to Iligan o Lanao, Marawi, dito dumaan, sigurado uh, merong hulihan. Kailangan dito kasi dumaan dito, ano eh, madaling araw para walang huli. Yun doon naman sa ano, sa bayan ng Butuan, okay naman doon, makiusap lang. Dito rin makiusap lang kung ano, kasi kailangan yung pangarga natin eh. So abutan din tayo ng truck van. Kaya dandahanin na natin doon papunta ron. Ngayon, ito, ang daming truck. Si-share ko naman sa inyo to. Ito yung biyahe natin papuntang ano no, uh, C D O to Bukidnon. Kasi kailangan makarating ako doon mamaya kasi kung ano yung uh, plano na maka ano doon, makapunta ko sa site kung saan ibaba to. So nakiusap yung helper ko doon na <laughs> pwede ba dumaan, bigay lang ng ano, padulas. Yung mga truck ko, sa totoo lang bawal yan, no? Bigay, no. Saka dito, share ko lang ulit to. Ayan dyan. Hindi ko makita masyado yun. Naka, ayan, no? Dami dyan, no? So hintayin natin yung helper, no? Ating kalakaran na <laughs> may nanguhuli. Ah, realidad na yan <laughs> sa mga trucking. Uh, ano na yan, <laughs> hindi na iba.
So, basta yun lang, kung wala kang pang-ipit-ipit, <laughs> ay hintay mo na kung kailan ang ano, alis din mga yan. Kasi hindi naman na mapilit eh. Sa totoo lang, dito sa probinsya, maliit lang yung sahod talaga ng driver. Kaya yung ibabayad mo dyan sa kanila, i-ano mo na lang, dadalhin mo na lang sa expenses nyo. Kaya pag uwi, yun, pambili ng ano, pangkain. Kaya diskarte, tabi muna. So, maya uli no, sa biyahe natin. Ito. Ayan na yung helper ko. <laughs> Ano kaya ang resulta? Ayan, yun, yun. Naglalakad. Oh, nakita ninyo. Ayan, naka-orange. Dito kasi ang, ang init ngayon. Sa Luzon naman, laging ulan. <laughs> Sa parting Pampanga, Bulacan. Ewan ko sa Metro Manila. Basta sa parting Norte, sige daw ulan. Three days na. Kaya, ito, ang init. Layo pa naman doon, no? Puntahan. So, andawi na tayo, no? Bali, pinadaan na tayo. Ito yung mga <laughs> kabady natin, yung mga trucker. Oh. Yung iba dyan, nagutom na yan kasi walang karinderya dito parte. Ah, <laughs> tumakbo na tayo kasi pumayag na na makiraan tayo. Kasi yung karga naman natin, ah, ano to eh, ah, government to project. Eh, kailangan, kailangan eh. Hindi pwede magtambay-tambay tayo. Ito, marami-marami rin to. So, sa ngayon, nandito na tayo sa Kinoguitan, Misamis Oriental, no? Bali, nag-stop over muna tayo dito. Gilid ng highway, gawa ng pahinga muna konti. Kape tayo. Tapos, kain tayo ng durian. Ayan, o. Pangalawang ano na to. Pangalawang bunga. Ayan, o. Yan. Ang sarap. So, kain muna tayo. Along highway lang tayo, no? Stop over tayo dito. Yun. Ayan unit natin doon. Ayan papuntang Cagayan de Oro. Yan. Yan yung doon sa bayan. So, kapihan tayo dito.
<laughs> So tapos na yun. Ano. Kaya na tayo. Bira lang tayo makapunta sa ano eh, Mindanao. Tapos makadaan tayo, hindi tayo makakain. Eh, ngayon, tagdurian ngayon. Kain na tayo. Yan o. Tapos with kape. Ano ba yan? Malayo yung ano, ilaw. Hmm. Kita kayo yung ilaw. Hmm, lami kayo. Ang mga makanood dito, no? Comment lang kayo. Upload ko ito mamaya ulit. Harap. Malapit na tayo sa Cagayan de Oro. Sunod Sugbong Kugon. Tapos San Luis, kalimutan ko ba? So yun lang. Kape muna ako. Mayroon pa dumating. Isa. Tirahin natin <laughs> tatlo. Hello. Oh. Bagong laglag din. Diba? Tirahin ko pa to. Pahinga muna ako. Para sarap pala pag may kape. Tapos durian. Ate, pwede na.
Ah, sige, sige, sir.
Tirahin natin. <laughs> Uli. Yung isa, kunti lang kinain eh. Hindi sanay kumain ng durian. Nung doon kami sa ano, sa Leyte, sa Baybay, nakakain din kami ng kano doon, dalawa. So, dagdag na naman. Dalawang kilo. Kanina, tatlo. Ayan si ate, oh. Ayan. Mayari. Tinda mo. Sariling puno niyo to, ti? Sariling puno niyo to, boss?
Oo, ha, oo.
Sarili niyo yung punuan eh? Sarili niyo yung punuan?
Oh, diyan na.
Ah, sarili din ng punuan. Ah, maganda to pag ano, bagong hulog. Ayan siya yung lang ano, laman. Dami, di ba?
So mag-isa lang tayong titira. Kain muna tayo. Pangatlong ano. Sarap siya kay si ano, galing sa puno, laglag talaga. Bali tatlong kilo to. Tapos na tayo nagpahinga, nagmerienda, no? Durian with coffee. Ha. Naman. Abante na tayo. Kasi alas kwatro na. Puta na tayo ng truck van kasi. Kaya doon naman tayo maghintay sa ano, gilid ng kalsada doon sa parting ano na. Malapit na sa bayan ng Cagayan de Oro. Kaya, bukas mo doon. Kaya go naman tayo uli. Busog ako sa ano, sa durian. Bali dalawa yung naubos ko. Kasama ko, ah, dalawat kalahati. Yung kasama ko, kalahati lang kinain. Maganda ano nito pahingaan. Maganda daw kasi maraming puno. Ayan o. Bukas mo yun. Boy. Buksan mo. Oh, akyat na tayo sa truck mo. Ah, bantay na tayo.